May, may dumating na oh. Tingnan mo yung tali.
Cellphone. Nakapalo ba, boss? Nakapalo?
Siyempre, boss.
Oh, saan, boss? Yan. Ayan, oh. Oh. Natapos ba video? Natapos ba? Tapos ba video? Natapos ba video, boss? Natapos ba video?
Panoorin mo ang video sa dulo.
Panoorin mo yung video.
Bilis, baka may darating.
Panoorin mo yung video. Panoorin mo. Hanapin mo, boss. <laughs> Panoorin mo yung boss. Panoorin mo, boss. Panoorin mo. Natapos mo video. Ano, boss? <laughs>
Wala dyan.
Hanapin mo. Panoorin mo, boss. Wala pang nakakakuha na sa taas, eh, no? Naghahanap ang tropa. <laughs> Ano, boss? Nakita mo na, boss? Ano? Nasundan mo ba? Sundan mo? Hanap lang, boss. Andyan lang yan. Hanapin mo. <laughs> Ayaw, boss, oh. Ano? Hanapin mo tali niyan, boss. Kung nasaan. Subaybayan mo ka sa tali yan. Gusto nakabitin. Hanapin mo. <laughs> Sundan mo, boss. Sundan mo. Sundan mo tali. Asa, sundan mo tali. Saan nakatali? Saan? Nada mo. Ayun. Ayun. Ayun na. Nasundan na. Nasundan na. Ayun na. Ayun. <laughs> Yan. O yun. Ano masabi, boss?
Maraming salamat, shoutout.
Shout out sa nakakuha. Yan. Magkano, magkano? Magkano, boss?
two hundred. Thank you, boss.
Oh, thank you, boss.
Idol. Congrats.